Wala na kaya si Bebang? Pipindutin ko na ulit ang doorbell nila. <laughs> Ang saya-saya nito! <laughs> Naku! Tumutunog na naman yung doorbell namin! Sino kayong pumipindot sa labas? Yari! Nandiyan na siya! <laughs> Sino ka ba? Wala naman tao. Siguro, sira talaga yung doorbell na bili ni nanay. Wala namang pumipindot. <laughs> Ayun pa rin si Bebang. Hinahanap niya kung sino yung pumipindot. Buti na lang nakatago ako. <laughs> Papasok na nga lang ulit ako sa loob. Wala na siya. Pipindot ulit ako sa doorbell nila. <laughs> Huli ka, Prencess! <gasps> Sabi na nga ba, may pumipindot sa doorbell namin eh, kaya maingay. Hoy, Bebang, hindi ako yun ah. Nagsisinungaling ka pa, Prencess? Ikaw nga yung malapit dyan sa doorbell namin eh. Bakit? Nakita mo ba na pinindot ko yung doorbell mo? Hindi. Yun pala eh, tinitignan ko lang itong pindutan, pinagbibintangan mo ako kaagad. Sorry na, Prencess, kasi naman may ginagawa akong assignment sa loob ng bahay eh. Tapos nag-iingay yung doorbell namin. Baka ibang tao yon, hindi ako. Sino kaya yun? Lagot talaga yun sa akin kapag nahuli ko siya. Ewan, hindi ko naman nakita eh. Uwi na nga lang ako, hindi naman malakas ang doorbell nyo eh. <laughs> Mabuti nakalusot ako. <laughs> Paano kaya mahuli kung sinong pumipindot sa doorbell namin? Alam ko na, may naisip na ako. <laughs> Meron pala akong water blaster dito. Igagamit ko to sa doorbell namin para kapag may pumindot, matatamaan siya ng tubig. <laughs> Doorbell, kukunin muna kita ha. Lalagyan ko na tong tubig, tong water blaster ko. Ayan! Puno na! Ayan! Ready na tong water blaster ko! Pati tong doorbell! <laughs> Kapag may pumindot sa labas, automatic, bubugahan siya ng tubig! <laughs> Dito ko na lang ito isasabit sa taas! <laughs> Panigurado, mahuli ko na yung pumipindot sa doorbell namin. Matatamaan siya ng tubig nito. <laughs> Ayan! Okay na! <laughs> Antayin ko na lang kung sino pumipindot sa doorbell namin. Magtatago ako. <laughs> Babalik ulit ako sa bahay nila, Bebang. Pipindot ulit ako sa doorbell nila. <laughs> Nasaan na kaya si Bebang? Wala na siya. Pipindot ulit ako sa doorbell nila. <laughs> Pindutin, pindutin, pindutin ang doorbell. <laughs> Ah! Ano yun? Bakit may basa? Hindi naman umuulan na. Isang pindot pa nga. Nababasa ako! Huli ka, Prencess! Sabi na nga ba, ikaw pumipindot sa doorbell namin eh. Bebang, itigil mo na yung tubig! Nababasa na ako! Buti nga sa'yo, pasaway ka, pinaglalaro mo yung doorbell namin. <laughs> Sorry na! Hindi na maulit! Hindi ko na pipindutin yung doorbell nyo! Nay, nay! Nahuli ko na po yung pumipindot ang doorbell natin! Si Prencess pa! Lagot! Nandiyan na si Aling Sitang! Takbo! <laughs> Ang galing ko talaga! <laughs> Guys, si Prencess pala yung pumipindot sa doorbell namin. Mabuti na lang, nahuli ko siya. Kayo guys, naranasan niyo na ba magpindot ng doorbell? Nahuli din ba kayo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!